Poon ngunyan na aldaw, para mientras na ipigpadlock ang gate kan Marayag Elementary School sa Barangay Marayag, Libon, Albay. Bubuksan sana ini tuyong urulian. Alas 11 kaya kasudmang ugto, Oktubre 11, kan may sarong lalaki na basang na sanang luminaog sa eskwelahan, asin hinabon ang sarong laptop asin wallet na nasa laog kan sarong classroom. Nahagop pa sa CCTV kan barangay an paglaog asin pagdulag kan suspek lunad ning sarong motorsiklo, pasiring sa direksyon kan banwaan ning Oas. Sigon sa pamayo kan eskwelahan, ang biktima iyo ang saindang student teacher na nagpoon pa sanang magturo kan nakalihis na bulan. Nagkataon na naka-lunch break ang biktima asin ibang maestra, kaya nakakua ning tiyempo ang mahabon. Magsasarong oras man antes na maisihan na nawawara na ang laptop asin wallet kan biktima, na tolos man nindang ipig-report sa otoridad.
Actually po, naawa ako doon sa student teacher kasi naka-save daw po doon yung thesis nila at saka yung action research. And wala daw siyang ibang file ng soft copy noon. Hard copy lang. So, naawa ako kasi imagine naman ang hirap ng pag-i-encode at paggawa ng thesis. At saka title defense pa naman nila this coming Saturday.
Primerong bes ining nangyari sa eskwelahan, kaya pangapodan niya.
So, nag-request kami na kung pwede pag lunch time and pag-uwian, may mag-duty na barangay tanod. Nagla-lock na kami ng gate. And then, sabi ko, i-orient yung mga estudyante na kapag ka hindi kilala na may pumasok sa gate, sabihin sa teacher agad.
Sigon kay Police Executive Master Sergeant Maribeth Corporal, ang tagapagtaram kan Libon PNP, tolos sindang nagsagibo ning imbestigasyon kan maipaabot sainda ang insidente, kung sain nakumpirmar na bako man taga-Libon ang suspek, asin dayo sana man ini.
Ang advice mi na po sa mga teacher, lalo-lalo sa mga eskwelahan, na if ever po, yun ngani na nagla-lunch sinda, o kung kahit dai nagla-lunch, kung masain sinda, ma'am, ang dara-dara pirmi ang mga importanteng gamit, lalo na yung mga arog kaan na laptop, mga ang cellphone, wallet, bag, na kung sain sinda magduman, na aram ninda na di man ninda lina-lock po ang room o ang office, ang darahon ninda para di maiwasan po niyato ang mga arog kaining salisi.
Sa presente, padagos pa ang pinagigibong follow-up investigation kan Libon Municipal Police Station sa mga posibleng inagihan kan suspek na dakulang bagay ngani matukdo ang suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.